Welcome sa glamping capital of the Philippines, Cavinti, Laguna mga brad. Ayan, nandito tayo sa harap ng Lumot Lake. Ayan. So hindi natin alam mga brad kung saan tayo pwede lumangoy. <laughs> Ayan, ikot natin ang camera mga brad. Ayan, so binaybay ko yung kalsada ron mga brad. So pansin ko mga brad, puro private siya mga brad. So wala akong makitang access para makababa tayo ng Lumot Lake. So ngayon, nagpaalam ako sa mga nakatira dito, sa mga residente. So dito daw pwede raw maligo dyan mga brad. Ayan, so mamaya bababa tayo dun at kailangan makalangoy tayo patungo ron sa may dulo. At titingnan natin kung pwede ba tayong tumawid dun or langoy na tayo pabalik dito. Ayan. So <laughs> mamaya susubukan natin langoyin yan mga brad. Ayan. Ayan, welcome sa Lumot Lake mga brad. Ayan. So nandito na tayo sa may babang bahagi at ayan, maraming salamat sa ayan, sa mga tao dito at yung may-ari ng bahay. Ayan, so pinayagan tayo na pumarada sa gilid nila mga brad. So aayusin muna natin ating ayan, yung lagayan ng camera natin mga brad. Check muna natin mga brad yung tubig. So walang amoy ang tubig dito mga brad. So tikman natin. So wala namang kakaibang lasa mga brad. So tingnan natin yung ilalim mga brad. Ayan, so lupa mga brad. So para siyang clay yung lupa niya. Medyo malapot.
Ayan. Ayan. So bago tayo lumangoy mga brad, ayan, munting paalala sa mga batang nanonood. Ayan, huwag nyo itong gagayahin. So patnubay ng magulang ay kailangan. So ito na yung pang 12 na lawa mga brad na ating susubukan tawirin. Ayan. So samahan tayo ng Panginoon mga brad sa ating paglangoy. Nawa maging matagumpay ang ating paglangoy. So ang plano natin mga brad, lalangoyin natin to hanggang dun sa may dulo, at pagdating dun sa may dulo, titingnan natin kung pwede ba tayo tumawid or pwede tayong lumangoy dun sa may yung parang island din mga brad, kasi private yun mga brad eh. So titingnan natin mga brad kung ano ba yung makikita natin dito. Ayan. So dyan lang kayo mga brad. Tara mga brad, langoy na tayo. Ayan, shout out kay Kuya. Pangalan niyo po Kuya? Robert. Robert, ayan. May ayungin po dito. Ah, ayun mga brad. Meron palang ayungin dito. Ayan. Salamat po ah. Ayan mga brad. Mababaw na. Kaunting lang oh, tapos kaunting lakad. <laughs> Ayan. So ang Lumot Lake mga brad, dati itong sakahan. Ayan. So ibig sabihin mga brad, dating taniman niya ng palay, may mga nakatanim na nyog dyan. So maaari mayroon pa itong mga plantation ng mangga, mga saging, kung ano-ano pa. Ayan. So kaya ito ginawang reservoir ng mga sundalong Amerikano ay para yung tubig dito sa Lumot Lake ay pinapadaan nila sa tunnel at dinadala doon sa Caliraya. Ayan, para makapag-produce ng kuryente sa pamamagitan ng hydroelectric power plant. Ayan. So, kung di ako nagkakamali mga brad, Yung hydroelectric power plant ay doon sa may Kalayaan. At yung Caliraya Hydropower Electric Plant, hindi ko alam kung operational pa. Ayan, pero yung Kalayaan, operational pa yun. Ayan. <laughs> Ayan, galing talaga ng mga Amerikano, no? Isipin mo yung ginawa nila dito mga brad. Ayan. So ngayon napapakinabangan ng mga tao. Ayan. So pwede ka na ayan. Pwede ka magtayo ng fish pond. Ayan. So yung mga livelihood ng mga lokal dito, ayan, sa pamamagitan ng camping. Ayan, pupunta diyan sila sa mga, ayan, yung mga nakalutang na isla na yan. Siguro yan ay ang mga dating bundok mga brad. Ayan, kasi bundok to mga brad eh. So malalim to mga brad. Ayan, so <laughs> langoy na tayo mga brad. Punta tayo dyan. Boss, makikiraan lang ha. Ayan mga brad, makikisampa tayo at vlog tayo dito sa ibabaw. Ayan. Ah. Ayan. <laughs> Salamat po. Ano pong isda ang alaga nyo? Tilapia lang po. Ay, salamat po. Ayan mga brad, makikiraan tayo. At tilapia lang daw ang alaga nila. Ayaw niyo pong itry na mag-alaga ng buhaya? <laughs> Po? Ha? <laughs> Okay lang po magdaan dito? Ayan, salamat po. Oh, ba't nangingisda itong batang daw? <laughs> Ayan. Akala ko po may alaga kayong ayungin. Yun po yata yung masarap na isda eh. Ay mga brad. Pangalan niyo po, sir? Po? Ayan, maraming salamat kay Boss Edwin. Nakikiraan tayo. Yung sa una po. Boss Roger, salamat ha! Boss, pangalan mo? Ha? <laughs> Ayan. Bata pa. Ayan, salamat po. Oh.
Oo. Ah, may solar po kayo. Salamat po. Ah, magaling, may CCTV siya mga brad. Thank you po. Diyan po, pwede magpunta dyan sa isla. Ah. Apo, magpapaalam lang po ako, magbablog. Salamat po. Apo. Sir Edwin, ha? Kay Boss Roger. Salamat mga brad. <laughs> Ayan. Nakiraan lang tayo. At ayun, oh, galing. <laughs> Dapat ganito ang fish pond nyo. Sa Laguna kasi mga brad, mayroon silang mga aso. Para alam nila po pag may pumupunta, baka may magnanakaw. Pero mas okay po to. CCTV. <laughs> Thank you po. Sige po. Apo.
Sige, tsaka lang dumaan sa isa, oh.
Dito po. Ah, dito po. Sige po, salamat. Apo, thank you po, Boss Edwin, ha. Ayan, so parang maliliit pa yung tilapia nila mga brad. Oh, brad, oh, ang dami, oh. Ang dami nilang tilapia mga brad, ang liliit pa. <laughs> Ang galing, oh. Hello. <laughs> Nagugutom ho, nakabuka yung bibig. Ayan. Ayan. Langoy na tayo mga brad. Ay! Try natin doon mga brad. Langoy tayo hanggang doon sa kanto. So kung may tao, magpapaalam tayo para ma-video natin yung ayun yung campsite, oh, ang ganda, oh. May mga bunkhouse na ang galing. Ayan, siguro. Kaya tinawag na glamping capital of the Philippines. Tingnan mo naman mga brad. Ayan. Tingnan niyo yung facility nila mga brad. Ayan. Ayan. Mayroon silang kayak mga brad. At may mga bangka pa sila mga brad. Whew! So kompleto sila mga brad sa amenities. Magkano kaya dyan mga brad? <laughs> Walang tao mga brad, magpapaalam sana tayo. <laughs> Inaangat ko yung camera ko mga brad kasi maingay pag nakatapat sa tubig. Ay, nako.
Hindi ko alam mga brad kung makakapag-record pa tayo kasi palubot na yung action cam ko. So wala tayong extrang battery kasi itong life buoy ko mga brad, eh wala naman ito lagayan ng battery kaya hindi na ako bumili ng <laughs> extrang battery. Ayan. So mula dito sa kinalalagyan ko mga brad, so, lalangoy tayo papunta ron, patawid at uuwi na tayo. So hindi natin alam kung makakapag-record pa tayo kasi palubat na yung battery natin. So tingnan natin. Tara, langoy na tayo mga brad. Ayan mga brad, para makita nyo. So nasa gitna na ako mga brad. So itong part na ito mga brad, mas maligalig ang tubig dito. Ayan. So siguro sobrang lalim dito sa ilalim. Ayan. So malapit na tayo mga brad. Landing? Pwede makilanding dyan? Salamat po. Ay, thank you Lord. Ayan, makikirampa ako. Ayan. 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 Salamat sa Diyos. Ayan mga brad. Tagumpay, nakatawid na tayo. <laughs> Alam may pulit ako papunta ro.
Ayan. Ano po ang tawag dito? Yung maganda. Ano po? Catmon Campsite. Ah, ang ganda po kasi. Ayan. Ito, private din po. Ah, ibig sabihin, pag lumanding ako dyan, mayaman na rin. <laughs> Ayan. Ayan mga brad, shoutout kay boss. Pangalan niya, boss? Ayan, De La Torre. Ayan. So, kung nanonood ka, Brad Ryan, baka mag-anak mo to. Ayan. <laughs> Sige po, lumanding lang po. Motortaxi po. Apo. Apo. Ako po yung lumalangoy, tumatawid ng mga kan. Apo. Salamat, sir. Thank you po, thank you. Ay mga brad, babalik na tayo sa pinanggalingan natin. Boss, makikiraan ha. Ayan mga brad. So kung plano nyo na mag-camping dito, ayan o. Hindi kayo mamomroblema mga brad. May linya pala ng kuryente dito mga brad. Ayan. At kung tubig naman ang iniisip mo, ayan o, unli. <laughs> Ayan. So, ayan. Ganda mga brad, no? Kaso, ayaw natin na makaabala dyan. So, mahirap na kung magpapaalam tayo na pumasok dyan sa loob. Eh, baka makaabala tayo. At <laughs> wala pa tayong pambayad mga brad. <laughs> So, hindi pa tayo kumikita sa pagbablog mga brad. Ayan. So, lalangoy na tayo mga pabalik mga brad para makompleto natin yung 2 km swim. Ayan. Ayan, lumalalim na ulit. Ayan. Ay, buti na umabot yung battery natin mga brad. Ha, mababaw na pala mga brad. <laughs> Ayan mga brad, ngayong araw mga brad. <laughs> Itutur ko kayo sa pinakamaliit na isla <laughs> sa buong Pilipinas. <laughs> Ay, joke lang mga brad. Ayan. So nakakatuwa lang mga brad ha. Mayroong <laughs> maliit na isla dito mga brad. Ayan oh. Maliit siya na isla mga brad. At mayroong dalawang bunkhouse. Ayan. Ang cute. <laughs> Ayan. So, itong lugar na to mga brad, eh bagay ito sa mga bugnutin. Ayan ah. Para makita mo mga brad kung gaano kalinaw ang tubig ah. Ayan ah.
Ayan. So nababagay ito sa mga <laughs> bugnutin na tao. Ayan. So dito kayo magpunta. Ayan. <laughs> Ang cute mga brad. <laughs> Ang galing. Ayan. So sa aking palagay mga brad, maganda mag-stay dito pag summer. Ayan. Ang galing. Ayan. So medyo sira na yung bubong niya mga brad. Pero tingin ko pag summer aayusin ng may-ari yan. Ay, ay, ay. So pwede kayong mamingwit dito mga brad. Ayan. Ang kulit. <laughs> Ang cute mga brad. Ayan. Ay. Ayan. So sayang mga brad. Dapat pala pumunta tayo ron, no? Ayun, may mga nagka-camping, oh. May mga tent. Sayang. Ayan. Siguro may mga bisita sila mga brad. Ay, salamat sa Diyos. At umabot yung battery ko mga brad. <laughs> May 10% pa mga brad. Ay. Kinabahan ako mga brad. Ayan. So hindi ko na kasi siya chinarge nung madaling araw na nung umalis na ako. Ayan. Salamat sa Diyos at mahaba din pala ang buhay nitong camera ko mga brad. Ayan. So kalibel mo rin si Insta360. Ayan. Ay. Salamat sa Diyos mga brad. Ayan, andito na tayo. Ayan. Hi doggy. Ayan. So, ayan. Ayan, nagpaalam lang tayo mga brad. Ayan. Si madam naglalaba. Brownie. Ayan, may aso mga brad. Ayan. Doggy. Ayan. <laughs> Ay. Ay. So, pwede tayong makidaan dito. Kaso may aso mga brad eh. <laughs> Oo. Langoy na lang tayo mga brad. <laughs> Maikli lang naman yung mga brad. Siguro, 200 to 300 meters yan mga brad. Ayan. Langoy na lang tayo. <laughs> Ayan. So, kita-kita lang tayo dun mga brad.
So nandito na ako mga brad sa may tabi ng kalsada. At makikiraan tayo dito. Ayan. Ayan mga brad. May bangka pala, oh. May namamasada. Pwede bang pahatid sa Marikina? <laughs> Taga dito lang po kayo? Po? Taga Teresa? Ah, okay lang mahagip kayo ng video ko, okay lang? Ah. <laughs> Teka lang mga brad, ililipat natin yung camera natin. Ayan, salamat sa Diyos mga brad at matagumpay ang ating langoy. Ayan. So, makikiraan tayo dito mga brad. Ayan. So, 5% lang mga brad ang baterya ko. Ah, hindi, 3% pala. <laughs> Ay, makikiraan ako madam ha. Okay lang ba mga kuan? Masama kayo sa vlog ko? Ayan. So, may kasama ako dito mga brad. Ayan oh, si madam. Ayan. Hello po. Okay lang, lapit po ako. Ayan, wag ko kayo matakot, hindi ako nangangagat. Taga saan po kayo?
Teresa.
Ah, taga Teresa sila mga brad.
Mm.
So, ayan si madam. Ayan. Hello. Sa taga Teresa sila mga brad. Ako naman taga Marikina. Ayan. So, nagmotor lang po kayo punta rito.
Opo.
Ah, mag-asawa po kayo. Ah, ilan taon na po kayo magkasama?
<laughs> Matagal na po.
Ah, matagal na. Ayan. <laughs> Sana all, no?
Oo.
<laughs> Pwede magtanong?
Yan.
Ano ba maganda sa pandinig? Ah, nandito kasi tayo sa Lumot Lake eh.
Hmm.
Ah, may lamat ang pag-ibig o may lumot ang pag-ibig?
<laughs>
Kung papipiliin ka po, may lamat ang pag-ibig o may lumot ang pag-ibig?
Ano ba? <laughs> May lamat ng pag-ibig.
Salamat.
<laughs>
Ay, doggy. Nakikimarites ka rin. <laughs> Ayan, biro lang yun. Ah. Ayan, pinopromote lang natin yung Lumot Lake. Ayan, sana tumagal pa kayo. Pangalan niyo, madam?
Ann. Ayan, shout out kay Madam Ann, kay Brother Ray.
Ray. Ray po, Ray.
Ayan, kay Brother Ray. Ayan, salamat. Ayan. So, yun lang po. Pasensya na kayo, nistorbo kayo. So, ingat kayo sa biyahe, ride safe. Ayan. Ayan. Motortaxi po ako sa Facebook.
Sige.
Ayan, shout out natin yung dalawa. Ayan, at ayan.
Thank you po. Bye.
Mabuhay ang bagong kasal.
<laughs>
<laughs> Sige po, joke lang po. Thank you po.
Thank you po.
Sana makita mo ako sa Facebook, mama. Ayan.
Maxi, ano yan? Maxi.
Motortaxi.
Motor taxi.
Apo. Salamat. Bye-bye. Bye-bye, doggy. Ayan. Wala akong pagkain, doggy. Siguro may pagkain kaya nang lumalapit siya.
Kinakain na namin, sir.
Ah, gaya. <laughs> Bye-bye. Ayan mga brad. Whew. Thank you, Lord. Ayan. Tagumpay ang ating langoy mga brad. So ito na yung mga brad, yung pang 12 na lake na nilangoy natin. Ayan. So more or less mga brad, 2 kilometers ang nalangoy natin. So parang gumawa tayo ng loop. Ayan. So dito tayo nag-start sa gilid. Ayan. Ayan. Tapos dito tayo lumanding. Whew. Ayan. Salamat. Ayan. So, sana loobin ng Panginoon na mas marami pa tayong malangoy na lawa sa susunod at sana makabalik na ulit tayo sa paglangoy sa isla mga brad. Namimiss ko na yung dagat. <laughs> Ayan. Sa mga ngayon lang nakapanood ng aking vlog, ayan. So marahil nagtatanong ka kung bakit ako patuloy na lumalangoy. Ayan. So, kaya po tayo lumalangoy ay para hikayatin ng mga kabataan na mag-aral na lumangoy. Para kung sakasakali man ay magkakaroon ng kalamidad, eh, maging handa sila. Ayan. At makatulong sila sa gobyerno. Ayan. At syempre mga brad, kaya tayo lumalangoy mga brad, eh, para makalikom ng suporta para sa hanay ng habal-habal. So sana mas marami pa tayo malangoy. Ayun. Ayan. Yun lang mga brad. Ayan. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Ayan. 1% na ang battery ko. <laughs> Ayan. Ayan. So, uwi na tayo mga brad. Maraming salamat ulit kay Ma'am Heidi. Ayan. So, nakiiwan kasi tayo mga brad ng sasakyan sa kanya. Kaya, uwi na tayo mga brad. At, kailangan na natin maghanap buhay. Ayan. So <laughs> tingnan na lang natin mga brad kung may madadaanan tayo na magandang spot dyan. Ibibideo na lang natin. Ayan. So, babush.